O ano ngayon? Hindi lang lagare ngayon. Oh. Ayan, tataho na naman. Tapos mamaya tatae. Tataho, tatae. Ayan, kung gusto nyo dito na mag ano.
Ala, hindi makilala ng mga bata yan.
Ayan. Pagkakadaming pine tree, ah. Ayan, kung ano kalapat na iyon. Napakalapat ng van na iyon. Katibay din ang kamerang ari kanina pa eh. 3 araw na hindi pa rin nai-charge pagkabili.
Alin?
Ito, hindi ko pa nai-charge.
Ay, yung binili natin.
Oo.
Yan ang binili mo sa SM, hindi pa nalolobat?
Oo, 3 araw na. Simula nung ano.
Abay, katagal.
Sabi sa iyo eh.
Ano ka pangalan niyan?
Honor, first honor sa battery.
Ay, first honor yan.
<laughs> First honor sa battery.
Ano nga na, honor?
Oo, sabi sa'yo first honor to sa battery eh. Oh, ngayon.
Ayun, ate, ang sombrero.
Oh, isa, oh, ngiti. 1, 2, 3. Ayan, kita na eh ang mga nakasimangot at pagod na pagod na.
Ayun, naku, ilan kaya din eh?
Oh.
Walo, walo, 100.
Hello po.
10, 100 ang balugin.
10 piso.
Pasalubong din pala din eh ang magagawa. <laughs> Puro pasalubong. Eh, ngayon nakakapagod na maglakad.
Sa loob na rin, no?
Kasi gawa ho nang yan eh, may event siguro diyan. Kaya ito, puro lahat to. Hanggang doon, dire-diretso walang entrance.
Baka may artista din eh.
Pero dito, hanggang bilihan lang sila. Hanggang mga souvenir items lang po dito. Dito ang may pinaka-entrance na. Pero dyan ho, hindi ho nagkakalayo na puro din lang, puro mga pine tree. Ganon din, ito pang public. Ito. Cemetery of Negativism. Ako. Negativism, ayan. Hanap na lang na mauupuan. Kuya, ari mga painting, gusto nyo ga? Yan ay naiitupi. Na, yan mga painting na yan, naro-roll kung gusto nyo. Ay, di doon, ang frame.
So this is Camp John Hay. So dito public sa may Camp John Hay. So kami nagpunta dito dahil nga mas na relaxing, nakaka-refresh, 'di ba?
Sino ba si Mama?
Okay. Sa tibay din ng battery nitong si First Honorable Mention. Hoy, mauubos ko ng 512.
Na?
Oo. Simula noong ano. Hanggang pag-uwi, ubos ang 512. Ililipat ko naman na rin sa 2 terabytes na external drive. Kaya hindi nasisira ang phone ko.